Tignan nyo, again, pinapaangat ng Chinese Taipei si June Mar sa pamamagitan ng pick and roll nila. Tapos si Scottie, todo pa rin po ang paghabol at pag-go over sa screen ng kalaban. Ang ginawang adjustment ni na Coach Tim ay para hindi na humabol si June Mar sa shooter, hindi na niya pinakommit doon sa guard. Kita natin hindi na siya humarang dyan at nirektahan na lang yung tao niya. That makes them at a disadvantage kasi walang nakikitang tao yung guard ngayon na may hawak ng bola. Tapos naghabol pa si Scottie pero may pangatlong defender naman sila na pinadala, itong si Brownlee. Yan na yung adjustment mga idol, sinastunt nila yung ball handler to which mas makakasabay naman si J B sa kanya if magko-commit to kaysa kay June Mar. Pero ang butas nga lang din eh nalilibre na yung tao ni J B at talaga namang ready to shoot din to. Okay din po yung adjustment nitong Chinese Taipei sa ginawang adjustment na ito ng Gilas mga idol. Basically, ginagawa ng Gilas yan bilang tulong talaga kay Abay. Hindi na siya nagko-commit sa guard at parating babalik siya doon sa big man niyang tao kasi sasaluhin siya ng ibang player. Si Dwight naman to ngayon. Kaya nakakancel po yung pangunahing option ng Chinese Taipei, oo, pero good job naman siyang ilocate yung libre yung tao nga ni Dwight. Sa gadyada pa nga to mga idol at na-foul siya. Dito po muli sa